乾く道は惑う空と。
Sa mundong ito, mayroong 9 na uri ng nilalang na magkasamang namumuhay, ang mga Dragonute, Elf, Onifolk, Dwarf, Demonkin, Dark Elf, Centaur, Beastfolk, at mga tao. Sa pagsisimula ng ating kwento, nagsimulang maglakbay ang ating bida bilang isang adventurer, dala ang layuning mabigyan ng mas maginhawang buhay ang kanyang pamilya. Ngunit pagdating niya sa isang village, agad niyang napansin ang hindi pantay na pagtrato ng ibang mga nilalang sa mga tao. Doon ay dumiretso siya upang magparehistro bilang adventurer at ipinakilala ang sarili bilang si Light. Dahil ito ang kanyang unang beses, ipinakita ni Light sa receptionist ang kanyang gift na tinatawag na Unlimited Gacha. Sa kanyang palad ay lumitaw ang mga kristal, at nang pindutin niya ang gitna, umikot ang kanyang gacha skill at naglabas ng isang baraha. Kapag binigkas ang salitang release, maaari niyang isamon kung anuman ang nilalaman ng barahang iyon. Subalit kahit ilang ulit siyang mag-roll, puro walang kwentang bagay lamang ang kanyang nakukuha. Dahil dito, siya ay napabilang lamang sa pinakamababang ranggo, ang rank F. Tinanong ni Light kung anong uri ng trabaho ang maaari niyang kunin. Itinuro naman ng receptionist ang bulletin board kung saan nakapaskil ang mga trabahong angkop para sa kanyang ranggo. Subalit nang subukan niyang basahin ito, napansin niyang hindi niya maintindihan ang mga nakasulat. Sa village na yon, kakaunti lamang ang may kakayahang magbasa at magsulat. Dahil dito, binanggit na lamang ng receptionist ang mga trabahong maaari niyang pagpilian, gaya ng pangongolekta ng kahoy, paghakot ng lupa, at iba pang simpleng gawain. Sa mga sumunod na araw, buong pusong nagsumikap si Light sa kanyang mga trabaho upang kumita ng pera. Bagamat mabibigat at nakakapagod ang mga gawain, kakaunti lamang ang kanyang kinikita, sapat lang upang makaupa ng isang kwarto para sa isang gabi. Ngunit hindi nagtagal, agad na sinalubong si Light ng kamalasan nang makasalubong niya si Wolf, isang aroganteng adventurer. Ipinagpilitan ni Wolf na nadumihan daw ni Light ang kanyang damit, at dahil dito ay pinilit niya itong magbayad. Sinubukan ni Light na magmakaawa at ipaliwanag ang kanyang panig, ngunit tinadyakan lamang siya ni Wolf at walang awang kinuha ang pouch na naglalaman ng lahat ng kanyang pera. Hindi inaasahan ni Light na may isang elf na lalapit at mag-aalok na tulungan siya. Nang makita ng elf ang takot at panghihina sa mukha ni Light, marahan niya itong niyakap upang ipadama na ligtas na siya at wala nang dapat ikatakot. Ipinaliwanag ni Garu the Wolf na ang kanilang samahan ay kumakatawan sa 9 na races na nilikha ng goddess. Isa-isa ring nagpakilala ang mga kasapi ng grupo, si Sasha na isang elf, Drago na isang dragonute, Diablo na mula sa lahing Demonkin, Oboro na isang Onifolk, Naano na isang dwarf, Sean na isang dark elf, at Santor na isang centaur. Dahil ang tanging kulang na lamang sa grupo ay isang human, kinumbinsi nilang sumali si Light.
Ipinaliwanag nila na ang layunin ng Concord of Tribes ay wakasan ang diskriminasyon sa pagitan ng mga lahi at itaguyod ang katarungan at pagkakapantay-pantay para sa lahat. Napuno ng galak si Light nang malaman niyang kailangan siya ng grupo. Taos puso siyang nagpasalamat dahil tinanggap siya bilang bagong kasapi ng Concord of Tribes. Sa mga sumunod na pangyayari, nakasama na ni Light ang kanyang mga kagrupo sa iba't ibang misyon. Gayunpaman, dahil mas mahina siya kumpara sa kanila, madalas siyang tulungan at iligtas ng kanyang mga kasamahan. Kitang-kita kung paano siya iniingatan at pinoprotektahan ng grupo, lalo na ngayon na nasa loob sila ng Abyss, ang pinakamalaki at pinakamapanganib na dungeon na kilala sa buong mundo. Habang abala si Light sa paghahanda ng tsaa, nagulat siya nang biglang sabihin ng kanyang mga kasamahan na tatanggalin na siya sa kanilang party. Labis ang kanyang pagkagulat at hindi makapaniwala sa narinig. Sa isang iglap, tila nagbago ang ugali ng mga miyembro ng Concord of Tribes. Ang dating mga ngiting puno ng pagkakaibigan ay napalitan ng mga matang puno ng pagdududa at pag-ayaw, na para bang diring-diri na sila sa kanya. Una'y inisip ni Light na isa lamang itong biro, ngunit agad nilang nilinaw ang katotohanan. Ipinahayag nila na ang tanging dahilan kung bakit siya tinrato ng maayos noon ay dahil sa utos ng isang nakatataas, isang taong may interes sa kanyang gift. Ngunit ngayon na napag-alaman ng mga superior na hindi pala siya isang tunay na maestro, tuluyan na nila siyang binasura at binaliwala na para bang wala na siyang halaga. Nabalot ng matinding takot si Light nang ipag-utos ni Draco na siya ay patayin, alinsunod sa utos ng mga nakatataas na huwag na siyang hayaang mabuhay. Ilang sandali pa, walang awang sinugatan ni Garu ang kanyang mukha gamit ang matatalas nitong bakal na claws, dahilan upang bumulwak ang dugo sa kanyang pisngi. Sa gitna ng matinding sakit at takot, pinilit ni Light na tumakbo palayo, ngunit agad siyang tinamaan ng pana ni Sasha, na tumama sa kanyang hita. Habang siya ay nakahandusay, naririnig niya ang halakhakan ng mga miyembro ng Concord of Tribes, tila tuwang-tuwa sa kanyang paghihirap. Patuloy siyang sinisipa at tinutulak habang halos mawalan na siya ng ulirat. Sa desperasyon, pilit siyang gumapang palayo hanggang sa hindi inaasahan, lumitaw ang isang teleportation magic trap. Sa isang iglap, nilamon siya ng liwanag at nawala mula sa kanilang paningin, dinala sa ibang palapag ng abyss, malayo sa kamay ng mga nagtaksil sa kanya. Doon, habang nagbabalik tanaw, naalala ni Light ang dating ipinakitang kabaitan ng kanyang mga kaparty. Ngunit sa pagninilay, napagtanto niyang pawang kasinungalingan lamang pala ang lahat, matagal na nilang balak siyang patayin. Sa galit at dalamhati, tahimik na ipinangako ni Light sa sarili na hindi siya mamamatay sa lugar na iyon at ipaghihiganti ang kanyang sarili sa tamang panahon. Ngunit ilang sandali pa, isang nakakatakot na nilalang ang biglang lumitaw sa kanyang harapan, isang level 1000 na halimaw, na sa mga kwento at alamat lamang ay naririnig, ngunit ngayon ay nakatayo na sa harap niya, handang hamunin ang kanyang tapang at kakayahan.
Dahan-dahang nilalapitan si Light ng dambuhalang halimaw, at sa sobrang takot, halos hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Ang tanging sandata niya lamang ay ang kanyang gift, ang Unlimited Gacha. Sa labis na desperasyon, pinagsama ni Light ang lahat ng kanyang lakas at tapang, at buong puso niyang ibinuhos ang kapangyarihan ng kanyang gift upang makapagsamon at harapin ang halimaw. Biglang kumislap ang mga gem ng gacha ni Light, na ngayon lamang niya tunay na napansin. Ilang saglit pa, isang babaeng tinig ang lumabas mula sa summoned entity, mariing sinabi na hindi ito magpapakita ng awa sa sinumang magtatangkang saktan ang kanyang master. Tinawag pa nitong maliit na tuta ang dambuhalang halimaw, at sa isang iglap, naglaho ito, sumabog sa maliliit na piraso na mistulang alikabok lamang. Lumabas sa liwanag ang babaeng nagsuot ng damit na kahawig ng isang maid, na may aura ng kapangyarihan at determinasyon, malinaw na siya ang nagpatupad ng makapangyarihang pag-atake para ipagtanggol si Light. Lumapit ang babae kay Light at marahang hinawakan ang kanyang pisngi. Agad na nawala ang lahat ng sugat at pinsalang tinamo niya at ramdam niya ang init ng pangangalaga. Tuwang-tuwa ang maid nang malaman nito ang pangalan ng bida at paulit-ulit niya itong tinawag na Master Light habang mariing binigkas ng babae ang kanyang panunumpa, parang isang maid of honor na handang ialay ang buhay upang protektahan ang kanyang master. Matapos nito, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang May, isang level 9999 ever-seeking maid, at kinumpirma na siya nga ang super ultra rare card na nagmula sa Unlimited Gacha ni Light. Ang kapangyarihang noon lamang niya natutunan at ngayon ay ganap ng nakilala. Bagamat nagulat si Light at sinabi na imposible yon, dahil sa mga nakaraang roll ay puro walang kwentang item lamang ang kanyang nakukuha mula sa gacha. Ginamit ni May ang kanyang appraisal skill upang masuri at maunawaan ang tunay na kakayahan ng Unlimited Gacha ni Light. Sa tulong nito, nalaman nila ang potensyal at kapangyarihang nakatago sa kanyang gift na noon ay hindi pa niya lubos na naipapakita. Ipinaliwanag ni May na ang Unlimited Gacha ni Light ay may walang hangganang kakayahan, at ang posibilidad o rarity ng mga card ay nakadepende sa kapal ng mana sa paligid. Ipinakita niya ang mga ranggo ng card: Error, Normal, Rare, S-Rare, SS Rare, SSS Rare, Ultra Rare, Super Ultra Rare, at ang pinakamataas, ang Extra. Dahil sila ay nasa pinakailalim ng abyss, kung saan napakakapal ng mana, mataas ang posibilidad na makasamon si Light ng mga card na may napakataas na ranggo, na nagbibigay sa kanya ng potensyal na maging napakalakas sa mundong ito. Bagamat pinuri ni May ang tapang ni Light sa pag-abot sa ganoong kalalim na bahagi ng abyss, agad namang ibinunyag ni Light ang masakit na katotohanan tungkol sa ginawa sa kanya ng dating mga kaparty. Habang inaalala niya ang paglinlang, pananakit, at pagtataksil na kanyang naranasan, muling bumuhos ang kanyang mga luha.
Mahigpit siyang niyakap ni May, at sa malamig ngunit mariing tinig ay nangako siyang ipaghihiganti ang sinapit ng kanyang master. Gayunman, mahinahon siyang pinigilan ni Light at ipinaliwanag na nais niyang siya mismo ang humarap sa mga traidor, gamit ang sarili niyang lakas, bilang patunay ng kanyang muling pagbangon. Sa paggalang sa kanyang desisyon, lumuhod si May sa harapan niya at buong puso niyang sinabi, "Naniniwala ako sa iyo, Master Light. Ipagkakaloob ko ang lahat upang tulungan kang maabot ang iyong hustisya." Nagpasalamat si Light sa kabutihan at katapatan ni May dahil dito, nagpasya siyang gamitin muli ang kanyang unlimited gacha sa loob ng Abyss upang magtayo ng isang kaharian sa kailaliman ng Abyss, isang lugar kung saan magsisimula siyang magbukas ng daan tungo sa kanyang matinding paghihiganti.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.